Walang habas na namaril ang isang lalaki sa Lapu-Lapu City at nakapatay ng tatlo. Depensa ng suspect na lulong daw sa droga, demonyo ang tingin niya sa mga biktima. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Biyernes ng gabi, tatlong tao ang sunod-sunod na pinatay sa Barangay Maribago sa Lapu-Lapu City, Cebu. Lahat sila sa ulo ang tama. Sa investigasyon ng pulisya, iisa lang ang gumawa niyan at residente lang din sa lugar. Sa follow-up operation, puwersahang pinasok ng mga pulis ang bahay kung saan daw naglalagi ang suspect. Naaresto ang kuwarenta y uno anyos si Eduardo Tagoy Junior May nakuha sa kanyang iligal na droga at isang baril na ginamit umano sa krimen. Ilang metro lang ang layo mula sa kanyang bahay dito sa eskinitang ito. Walang habas na pinagbabaril ng suspect ang kanyang mga nakakasalubong. Kabilang na nga dito ang isang biktimang bibili lang sana ng gamot para sa kanyang anak. Unang binaril at pinatay ni Tagoy ang kaibigan niyang si Randall Aying na nakatayo lang sa tapat ng kanilang bahay. Ilang minuto ang lumipas, pinunterya niya naman si Antonio Saputalo. Tinamaan siya sa muka at nagpapagaling. Hindi pa riyan natapos ang walang habas na pamamaril. Naglakad-lakad pa raw si Tagoy saka binaril ang photographer at delivery rider si John Rihamura. Hindi rin pinatawad ang isang maniningil lang sana ng utang. Binaril siya matapos sumigaw nang makita ang pamamaril. Depensa ng suspect, iba ang nakikita niya sa mga biktima.
Sir, pagka matay nila, wa jud ko maluoy.
Hindi ako naawa nung pinatay ko sila dahil may bumubulong sa akin na tatlo raw ang babarilin ko sa ulo na mga demonyo. Ang tingin ko talaga sa kanila mga demonyo, mga hired killer, mga salbahe.
Pero nag-iba ang tono niya nang amin siyang kausapin.
Totoo yan, nagsisisi ako. Humihingi ako ng patawad sa kanilang lahat kung totoo man na may napatay ako.
Kalalabas lang sa kulungan ni Tagoy dahil sa iligal na droga. Ayon sa pamilya ng mga biktima, ilang araw na nilang napapansing wala sa sarili si Tagoy at nagsasalita mag-isa.
Sobrang sakit sa aming uh, mensahe ko, sir, sa nagpatay, sir, nga hindi na siya makalabas. Kasi uh, mamatay na lang doon siya, mabulog sa kulungan.
Doble-doble yung sakit ko, sir, kasi may anak ako, sir. Sinira niya yung kinabukasan ng anak ko.
Nahaharap sa patong-patong na kaso ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.